Sweet ba o inappropriate? Mainit na pinag-usapan ngayon sa social media ang viral na video nina Ryan Agoncillo at Yohan Agoncillo, kung saan nag-smack sa lips ang mag-ama pagkatapos ng isang car racing event. At gaya ng inaasahan, split ang opinion ng mga netizens. May mga nagsasabing sweet gesture lang yon ng isang ama sa anak. Pero meron ding nagtataas ng kilay, lalo na't dalaga na si Yohan at adopted daughter daw siya ni Ryan. Dahil dito, dumepensa sina Ogie Diaz at Mama Loi sa kanilang YouTube show na Showbiz Update. Sabi ni Ogie, "Ako nga, biological father ako ng limang anak na babae. Pero personally, hindi ko na sila hinahalikan sa lips habang lumalaki. Pero that's just me. Iba-iba tayo ng paraan ng pagpapakita ng pagmamahal." Dagdag pa niya, hindi raw dapat maging issue kung biological o adopted si Yohan. Dapat ba mas malisyoso pag hindi biological? Mas mahal pa nga ang pagmamahal ng mga adoptive parents minsan, di ba? Punto ni Mama Loi, kung yan ang nakasanayan nilang mag-ama, kung yan ang kultura sa bahay nila, bakit natin kailangan pakialaman? Wala tayo sa loob ng pamilya nila. At kung nandun mismo si Judy Ann Santos sa moment na yon at hindi siya na-offend, dapat pa tayong mauna pang manghusga? Sabi nga ni Ogie, wag na nating lagyan ng malisya ang isang bagay na puno ng pagmamahal. Hindi lang tayo siguro sanay makakita ng ganito, pero hindi ibig sabihin agad na mali. Ikaw, okay lang ba sa'yo ang mag-kiss sa lips ng anak kahit grown-up na? Or may age limit dapat sa ganitong klaseng affection? Let us know your thoughts.